Hello mga idol, mga kaibigan. Isang mapagpalang po sa ating lahat. Buhay construction po tayo mga idol. Dito po kami sa lugar pagawaan at nakikita po natin uh, napakainit. Oh, laging mainit ang laging sinasambit. Mm, na talaga namang uh, uh, lahat ay uh, dumadaing ng mainit. Mm. Dahil nga talaga namang hindi naman talaga maiwasan masambit ang mainit. Mm. Dahil nga po talaga namang mainit naman talaga. Mm. Buhay po natin sa construction mga idol, kahit na nasa labas, kahit nasa loob, mainit talaga nararamdaman natin mga idol. Oh. At uh, yung pagkakaiba lang yung gumagawa sa labas, gumagawa sa loob ay um, nasa silong, nakasilong yung mga nasa loob, pero mainit pa rin. Yung mga gumagawa naman sa labas mga idol ay uh, mainit na at uh, nakababad pa. Mm. Babad, wala silang masisilungan. Oo, sana nga ay uh, mananatili ang lakas at resistensya nila hanggang alas kwatro. Yung mga pumapasok po ng seven to four. Mm. Mamaya pang alas kwatro ng hapon makakaranas ng uh, kapahingaan. Oh, mamaya na sila magpapahinga alas kwatro. At uh, siyempre kapag alas kwatro ay uh, mainit pa rin yon, pero uh, nakatapos na ng walong oras sa uh, isang araw ng pagkatrabaho. Kaya mga idol, ang buhay namin sa construction site ay uh, ganito talaga. Araw-araw, paggising sa umaga, ganito na ang buhay namin hanggang uh, maghapon. Mm, talaga namang uh, tiis, tiis. Kaya sa mga anak, sa mga anak na mga pinapaaral, yan, no, sana nga ay uh, panood nyo ang aking video na sana ay maramdaman nyo yung paghihirap ng inyong mga magulang, lalong-lalo sa mga tatay na naghanap buhay sa construction site. Ayun. Sana ay huwag niyong sayangin ang pagkakataon na ibinibigay sa inyo sa pag-aaral. Yung mga anak na pinapaaral na ang mga magulang ay sa construction, ay sana ay huwag niyo silang bibiguin. Mag-aral kayong mabuti upang sa ganon ay baka kayo ang susi para makamit at mabago ang takbo ng buhay natin at makaahon tayo sa kahirapan. Thank you, thank you very much and more, more blessing everyone. Ayun mga idol, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood. God bless you and more, more blessing everyone.